Magandang araw po, ako po si John Cachola, Sales Executive dito po sa Mitsubishi Peak Motors Abad Santos, dito po sa May Tondo, Manila. Bali sa video po na to, isa na naman po nga patunay na talaga namang napakarami pa ring manual transmission driver dito po sa ating bansa. Dahil nakapag-release na naman po tayo ng isa na namang Xpander G L X Manual Transmission twenty twenty-five. At ang napili pong kulay nila client, syempre po ang isa sa mga best-selling na kulay ng ating Xpander variants. Ito po ay ang ating Graphite Gray Metallic. Pero bago po palang lahat, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dito po sa ating channel, paki-subscribe na lang po dahil tuloy-tuloy po tayo nagbibigay ng mga updates regarding sa mga promo, discounts, at mga freebies na binibigay po natin sa ating mga clients. So without further ado, hindi ko na po patatagalin. Ipapakita ko na po sa inyo ang ating nirelease na unit na Xpander G L X Manual Transmission twenty twenty-five na Graphite Gray Metallic. So yun sir, uh, na-release na rin natin yung unit natin. Bali, bukod sir sa ano, sa Xpander, ano yung ano nyo po? Ah, option nyo na unit? Kumbaga, may mga pinagpilian po ba kayo bukod sa Mitsubishi Xpander?
Yung Veloz sana eh.
Veloz po. Pero nakapag-inquire kayo dun sir sa Veloz? Hindi naman po.
May nag-inquire ako kaya lang hindi ako hindi ko pinuntahan, tinatawagan lang ako siya.
Ah, dun sa
Kaya lang hindi ako interesado kasi ex oo.
Xpander talaga.
Tsaka ano kasi walang manual eh.
Ang, ang Veloz, automatic lang pala.
Mm, C V T lahat eh.
So, mas prefer nyo talaga ang manual, sir, no?
Oo.
So, manual driver ka pala, sir. Bihira na lang talaga kasi, sir, ang ano ngayon, eh, no?
Mm.
Ang gusto ng manual, eh, no? So, yung unit nga pala nila client is, uh, Xpander G L X manual transmission.
Oo.
So, uh, nung nag-inquire sila, yun din talaga yung, uh, inano sa akin nila client na gusto nila is manual transmission lang. Kasi nga, yun pala, si sir is, uh, manual transmission driver. So, mas prefer niya talaga ng ano, ng, uh, manual transmission. So, yun, kaya ito, ito yung, uh, unit nila na Xpander G L X manual transmission. Ang, uh, color na prefer din nila client is yung ating, uh, graphite gray metallic. So, yun talaga yung, uh, sinadya pa tayo nila client sa dealer, pinuntahan tayo, then nag-check sila ng unit at, uh, inassure nila na ang gusto nila is manual transmission na graphite gray. So, yun naman yung, uh, na-provide natin kina client. So, Ayun, bali ngayon, on the way kami nila client sa, sa shop kung saan natin ibibigay yung mga freebies na pinangako natin sa kanya. So isa dyan sa mga freebies na ibibigay natin is yung ating uh, leather seat cover, deep dish matting, then i-upgrade natin yung kanilang uh, busina na Bosch Europa horn. So yun yung mga ilan sa mga freebies lang na ano na ibibigay natin sa kanila. So antabayanan nyo guys, uh, uh, i-feature natin mamaya yung mga freebies once na maikabit or ma-install dito sa kanilang uh, unit. So sa mga interested po na kumuha ng kanilang Xpander or any Mitsubishi units, kontakin nyo lang po ako sa aking uh, number na zero nine five six, zero five five, three zero two five, or pwede nyo rin po akong ma-message sa aking uh, Facebook Messenger.
Tayo?
Hanapin nyo lang po yung pangalan ko na John Cachola. Bali, magbibigay din tayo ng uh, uh, contact info dito po sa description ng ating uh, video, sa baba po ng uh, video na to, para meron po dun link. I-click nyo lang po yan para ma-message nyo po ako personally. So, yun. So, sana matapos nyo po itong video para at least magkaroon kayo ng idea sa mga freebies na binigay natin kay client. So, yun sir. So, uh, sir, sir, anong masasabi niyo naman po pala sa transaction natin, sir? Kumbaga,
Ayos naman eh. Kung i-rate eh, may mga ten naman.
ah, yun sir, thank you.
Kung one to ten, hindi ten.
ten tayo. Sige sir, salamat.
Oo. <laughs>
Kasi yun, dahil uh, salamat sa inyo ni ma'am.
Kumbaga, nabigay yung gusto natin eh.
Uh, so na, na yun naman, uh, thankful si client na dahil nabigay nat nabigay natin yung talagang uh, prefer nila, prefer nila na unit, prefer nila na kulay. So yun, si si sina client po, si yung si ma, si Missus, si Missus po ni client is nasa U A E.
Diretso lang ba tayo? Ano, hindi mo na binanggit.
So yun, O F W. Yeah, yun yung, ito yung pangarap nilang uh, unit, ang magkaroon talaga ng kanilang Xpander G L X manual transmission. Guys, ito yung uh, unit nila client na na-release natin, ang uh, kanyang Xpander G L X manual transmission twenty twenty-five na graphite gray metallic. So uh, dito po sa kanyang harap, makikita nyo yung ating uh, freebies na Bosch Europa horn. So yan po yung uh, busina na binigay natin kay client, no? So sa mga gusto pong mag-upgrade or uh, naghahangad ng mga freebies na upgrade ng busina, ito po yung magandang busina, no, na hahanapin nyo, yung ating uh, Bosch Europa horn. So matibay po yan, and at the same time malakas po ang ating uh, Bosch Europa horn. So yan, dito sa kanyang uh, gilid. Ito po yung ating uh, graphite gray na kulay. So meron din tayong binigay na rain visor. So yan po yung ating uh, binigay na rain visor set. So sa lahat po ng ating uh, client, ng ating uh, Xpander, yan ang mga isa sa mga binibigay po natin, ang free na rain visor. Then dito po sa kanyang likod, yan, makita niyo sa likod. Ito po sa kanyang likod, yan sa baba, makikita naman natin yung ating uh, binigay na tip, um, titanium tip, muffler tip, no? So, pinaporma lang natin. Yan, check natin yung gilid, no? So, yun. Yun ang ating titanium muffler tip. Then, check lang natin dito naman sa kanyang uh, loob. So, sa interior, yon, isa sa mga makikita natin na freebies is yung ating, uh, yan, ating uh, H D dashcam. So, naka-dashcam po, free dashcam po ang binibigay natin sa mga freebies. Then, sa interior, yan, may binigay tayong deep dish matting. All three rows po, may deep dish matting. So, check natin yung mga deep dish matting, no? Makikita natin. Yan. So, ito yung second row na deep dish matting. So, ang kagandahan niyan, kahit tubig po, liquid ang matapon, hindi mababasa yung ating uh, flooring, no? Gawa ng ating uh, deep dish matting uh, na rubber. So, matibay po yan na hindi mababasa yung ating flooring. So, guys, uh, may binigay, may binibigay din tayong ano, no? Uh, hood emblem, pero sabi ni client, wag daw muna ikabit. So, binigay na lang muna natin sa kanya yung ating hood emblem. Then, isa pa sa mga freebies natin is yung ating uh, car cover para kay client. So, yan po yung car cover. So, tabi lang natin. At yung ating deep dish. Then, check natin yung third row. So, sa third row na deep dish matting, yan din po. So, ganyan kaganda yung ating uh, deep dish matting na binibigay, no? So, all three rows, deep dish matting. Then, isa sa mga major freebies din natin na binibigay, uh, yung ating leather seat cover. So, check natin yung leather seat cover, guys. Yan. So, yan. Meron yan sa ating uh, from headrest, then yung ating sandalan, then yung ating uh, seat, mismong upuan. So, all three rows din po yan, naka-leather seat. So, sa mga gusto mag-avail ng ating in-house financing promo ng five years, ganyan po ang ating mga freebies. Check natin ang second row, deep dish matting, ah, leather seat cover. Yan, so naka-leather seat cover po yan, guys. So, pagdating natin sa third row, check natin yung third row.
Yan. So, leather seat din. So, sa mga gusto mag-avail po dyan, no? So, sulit na sulit po ang mga freebies na binibigay natin sa ating mga client. So, yan lang po yung mga ilan, no, sa mga freebies na binigay natin kay client. Na talaga namang once mag-avail po kayo sa akin, eh mararamdaman nyo na sulit yung binayad nyo po sa inyong uh, down payment and monthly. So, yan. So, dito po pala sa ating uh, manual transmission, yan. Meron po tayong, uh, ayan yung ating uh, five speed na manual transmission. So, yan. And ito yung itsura po ng ating uh, dashboard. So, sa dashboard po ng uh, G L X, yan. Naka-urethane po tayo na steering wheel. So, isa sa, kahit manual transmission, kagandahan, meron tayong cruise control. Then, dito sa kabilang side, meron tayong uh, hands-free buttons dito. So, pag nakakonect yung ating phone via wired, dito po sa ating uh, U S B slot, yon dun po. Meron tayong U S B slot dyan. Then, ayan, makokonect natin yung ating uh, mga mobile phone. Then, dito naman sa bandang taas, yan yung ating uh, infotainment control. So, ma volume high, volume low, then uh, pang-scan. So, yun po. Then, dito, yun, tingnan na, check lang natin yung door panel, no? So, sa door panel natin, color black with silver accent. So, simple lang, pero elegante ang dating. Yung color black niya, eh, talagang uh, magandang dating talaga. Tapos, meron siyang silver accent dito para additional dimension sa kanyang design. So, yun. So, sa, sa G L X pala, sa, sa kanyang center console, papakita ko lang yung storage. May storage po tayo dito sa center console. Ayan. Na pwede nyo pong paglagyan ng mga gamit or valuable things like wallet, cellphones, yun. So, yun. Tapos isa pa, dahil napakadali ng imaneho ng ating uh, manual transmission, meron tayong mga bottle holders dito, no? So, since meron tayong cruise control, lalo kung mga long ride, kagandahan yan, maglo-long ride, tapos mag-ano tayo, mga stopover or mga drive-thru sa mga kapihan, no? Mga Starbucks. Kasi napakadali ng imaneho dahil meron na tayong cruise control, hindi na tayo ganun kakapagod sa pag-apak. Yan, kailangan natin ng kape. So, dyan natin ilalagay. So, marami tayong mga pockets, no? Like dito sa ating uh, passing, uh, driver side na door panel yan. Meron tayong mga storage dyan. May bottle holder din dito. Isa pa. Then, dito sa likod, Yan, kung makikita nyo na nakatambol, so napakaluwag ang pasukan papunta po sa ating third row. So, yun. So, sa third row, kagandahan pa eh, meron tayong uh, ano ng ating uh, second row, no? Meron ditong slide function para ma-slide natin yung ating upuan para kahit medyo matangkad ang upo sa likod, hindi mag, uh, bebend, uh, hindi tutup ano yung tuhod, hindi mahihirapan. So yan dito sa ating uh, second row. So tingnan natin kung gaano kaluwag, no, yung ating second row. Yan. So sobrang luwag po niyan guys, yung ganitong uh, legroom, maluwag po. Then syempre meron tayong air condition din na sarili sa second row. Then meron siyang sariling control fan level dun sa right side. So overall, yon, nabigay na natin yung mga freebies nila client. Then yun, okay na tayo. So kung interested po sila, kontakin nyo lang po ako. Check na lang natin tong ating uh, likod, no. Yon, isa pa po pala sa mga freebies natin, makikita dito. So ito yung box ng ating Bosch Europa. So sa mga nag-expect po ng upgrade sa busina, ito yung magandang hanapin na busina, Bosch Europa Horn. So kahit Xpander G L X manual transmission ng unit natin, ang binigay nating upgrade sa kanyang busina, Bosch Europa Horn. So hindi ako mapapahiya dito kay client. Meron kasing ibang Bosch po, yung Bosch Evolution, yung color orange. So hindi po siya, hindi ako nagbibigay po ng ganun dahil hindi po ganun kalakas yun. And uh, sa experience namin, madali po siyang masira. Lalo kung pababasa agad. Meron po yung color orange na Evolution. So medyo mahina po siya at pag nabasa, magkaka-problem. So ito medyo matibay po ito. Matibay talaga and malakas po ang tunog. So yan, ito sa mga freebies ng uh, company, ito po yung uh, E W D. So lahat naman po nagbibigay talaga ng early warning device. Then ating umbrella. So personal freebies din natin yan. Then itong ating uh, trunk tray. So ito yung trunk tray na binigay natin kay client. So para hindi magas or masira agad yung ito, no, yung takip sa baba, sa flooring. So ayan, ito po yung ating third row. So overall, uh, complete na po tayo. So salamat po sa inyong mga uh, panonood sa ating uh, vlog for today. So thank you po. So yun po, napanood na po nila yung ating uh, nirelease na unit na Xpander G L X Manual Transmission twenty twenty-five. Napakasaya lang po na malaman na marami pa rin po palang driver dito sa ating bansa ang mas prefer na magmaneho ng manual transmission.
And mga reason po nila kaya mas prefer po nila na kumuha ng uh, manual transmission units ay dahil pagdating sa maintenance ay talaga namang mas matipid ito kumpara sa ating mga automatic transmission. And pagdating naman po sa ating parts availability, siguradong hindi po kayo mahihirapan na makahanap ng replacement sa nasirang part. So yan po yung mga ilan sa mga reasons kung bakit uh, marami pa rin kumukuha ng manual transmission. And pagdating naman po sa presyo, syempre, mas affordable po ang mga presyo ng mga manual transmission units. Gaya po ng ating Xpander G L X manual transmission na meron pong S R P na one million sixty-eight thousand pesos. At kung kayo po ay nagbabalak na kumuha ng ating Xpander G L X manual transmission ng cash transaction, meron po itong, uh, currently na cash discount na ninety thousand pesos. And para naman po sa ating mga five years in-house financing clients na naghahanap ng, uh, ganitong unit, ito po ay meron, uh, down payment na as low as thirty-nine thousand pesos. And since in-house financing po tayo, napakarami po nating freebies na pwede pong matanggap ng ating mga clients. Unang-una po dyan yung ating, uh, one year na comprehensive insurance, yung ating three years na L T O registration, three years na T P L registration, at yung ating, uh, exclusive promo ng ating dealer na up to twenty thousand free labor sa ating, uh, P M S. Then syempre, additional po dyan yung ating up to five years na warranty. So dito lang po sa aming, uh, dealer makikita ang ganyang klase na promo pagdating sa P M S at warranty. At hindi pa po nagtatapos dyan. Since in-house financing nga po ang inyong transaction, may mga exclusive freebies pa rin po kayo na matatanggap na manggagaling mismo sa akin. So hindi po mawawala dyan ang ating leather seat cover, H D dashcam, rain visor, hood emblem, deep dish matting, at marami pa pong iba. Kaya kung interested po kayo na mag-avail ng ating in-house financing promo, kontakin nyo lang po ko sa aking number na zero nine five six, zero five five, three zero two five. Or pwede nyo rin po ako ma-message sa aking Facebook Messenger. Hanapin nyo lang po yung pangalan ko na John Cachola. At para hindi na po kayo mahirapan, ilalagay ko na po mismo yung link papunta po sa aking Facebook Messenger. Nasa description po ng video na to, i-click nyo lang po ito at ma-message nyo na po ako ng personal.
At sa mga umabot po sa part ng video na to, maraming maraming salamat po sa inyong binigay na suporta at panonood. Sa mga hindi pa po pala nakapag-subscribe sa ating channel, paki-subscribe na lang po para po maging updated po kayo sa mga latest promo ng ating dealer. At muli po, maraming maraming salamat po sa inyong uh, binigay na suporta at panonood. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod ko po na video. Maraming maraming salamat po.